Ito, mga kakidlat, alam nyo ba ito? Ito ang natawag nga ikmo. Ikmo. Kung tawagin sa amin, sa Negros, buyo. Ito po ay isang sinasangkap ng mga nagnganganga na sa mga sinaunang tao, nagnganganga ng panahon na yon. Pero ngayon, mayroon pa din naman, lalo na dito sa mga katutubo, Dumagat. Ikmo. Yan. Ito, napakarami itong gamot. Kaya pag nagnganga sila, kita mo maedad 80, 90, 100, tibay pa rin ang ngipin. Plus, gamot talaga ito kahit i-search nyo sa o itanong nyo sa mga dalubhasa. Ikmo sa Tagalog. Ikmo. Sa amin, buyo. Okay guys, 10-4, 10-4.